Hi! Gagala kami.
Hello!
Di namin alam pa kung saan mapupunta.
Naglalakad. Kahit mainit.
Ayan, ang init.
Oh my God.
Grabe.
Sama-sama together.
Ayan. Sama-sama together.
Ang init, oy.
Grabe. Orchard. Wala pang mga ilaw kasi nga araw. Dito kami sa bus. Oh. Nasa taas kami. Ayan yung ganda. Oo nga, parang lonely. Lonely Christmas.
Kami sa Lubina, yung simba.
Yun yung malapit sa simbahan, ah.
Church.
Ito yata ng gabi.
So, ayan guys, sa kakalakad namin, nakarating kami dito.
Ano, saan ka nakarating?
Ayan, Sentosa Water World. Ayan, di ba? Andito sila, oh.
Mura
Ayan, oh, mga tagaktak
Ah, dyan sa
Uy, picture mo ako niyan na Sentosa ba?
ng pawis, oh. Oh, ayan, oh.
Hi!
Di ba? <laughs> So, ayan guys, pasok tayo sa kuweba. Ang kuwebang maiwagang kuweba ni... Ano ba tong tawag dito sa kuweba na? Ayan, oh, yung mga tumutulong tubig. Ang ganda. Pause ka, te! Ang ganda dito sa loob ng kuweba. Oh, grabe. Ang linis, no? Ang linis ng kuweba na to. Ang linis dito, guys, oh. Doon ang lusutan na. Saan na papunta yon? Guys, nakarating kami dito sa Universal Studio. Ayan. Andun yung Universal Studio. Lalapit tayo, guys. Universal tayo, guys. Ayan, oh. Universal Studio ng Singapore. So, ayan. Hi, Ate Ana! No, masaya ka na. Napunta na dito sa Universal. Sulit ba yung paglalakad? Ha?
Sulit ang pagod.
Ayan, oh.
Sulit ang pagod. Ganon pa rin.
<laughs> Walang pagbabago.
Ang itsura. Walang pagbabago.
Ang daming nagpapapicture, guys, oh. So, ayan, guys. May kring-kring ice cream. Ice cream, bunny. Bunny ice cream. Ayun yung Universal Studio, guys. Pero ngayon yata wala masyado tao. So, picture-picture lang.
Ganda ng view, guys. Oh, ayan, oh.
Ayan, oh.
Ito kami sa loob ng small train. Ayan. Ang view ng Sentosa.
Danong dito niya, kulay ko niya, nagadalan siguro ata.
Ang init eh. Ang init gumala-gala.
Siyempre, dalam data, ah.
Hmm, matinag ka ta, malamas klase ko.
Papunta na kami sa Vivo City. Babalik kami. Papunta kami dito kanina, nilakad lang namin. So, ayan.